Pagkatapos ng ilang buwang bakasyon, muli tayong binigyan ng panibagong misyon. Tara at sumama sa aking pakikipagsapalaran. Ang worst part sa buhay ng isang seaman. Simulan natin sa
Sir, swab tayo sa dalawang butas ng ilong saka sa bunganga, ha?
Sige, ma'am.
Bababa ako ng face mask. Tingala kayo, sir, ha? Huwag gagalawin, huwag babahing. Swab po ako. Ha? Tongue out tayo, ha? O. Okay na po.
Okay, ma'am.
Sir, yung resulta, i-email na lang sa company niya, ha?
Ah, thank you, ma'am.
Okay na po. Okay.
Pagkatapos mag-swab ay dumiretso na kami sa hotel para mag-isolate, ready para sa alis namin kinabukasan. Four hours before flight namin pa Qatar, andito na kami sa airport dahil expected na ang mahabang pila sa check-in counter. Pagkatapos mag-check-in at sa immigration, oras na para sulitin ang mga natitirang sandali dito sa Pilipinas.
Iyak na misis mo.
Yeah.
Iyak na?
<laughs>
Oh, sorry.
Pagpasampa ng barko, parang ang bilis ng panahon. Tulad neto, papasok pa lang ako ng eroplano, nasa Qatar na pala ako. First time ko dito sa Mariners Lounge dito sa Qatar. Di ko akalain na parang mini business lounge pala ito. Merong mga pagkain, mga inumin, at resting area. Sa laki ng mundo, di ko akalain na dito pa talaga kami magpang-abot sa isa sa mga kaibigan ko.
Hindi mabuhat eh. Yawa da.
Asa ka? Pasampa ba ka? Yo, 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 kayo. Guys, mana si Wishi, guys?
Hello vlog, welcome to my guys.
Pauwi na ng Pilipinas si Wishi at napakagandang tingnan ang excitement niya na makauwi sa bansa.
Hello vlog, uh, uh, hello vlog, welcome to my guys. Bye-bye.
Ingat, Wish, ingat, ha? Oh. Ingat, ingat. Ah, yeah. Ikaw, bailon na raman tabi. Ikaw, Pakistan, ako Pilipinas. <laughs> Ingat, Wish.
Two hours lang ang biyahe papuntang Pakistan. Kaya boarding pa lang, welcome na agad sa Pakistan.
Uh, hi guys, welcome to Pakistan.
Akala namin okay na yung swab test sa Pinas, pero mas malupit ang naging experience namin dito.
Puta, ako yung madadali ah. Gusto na bunga. Puta.
Nakarating din kami sa hotel para magpalipas ng gabi. Para makapagpahinga dahil kinabukasan ay diretso bakbakan na. Pero kahit anuman ang mga sinapit namin, baliwala lahat yon. Lalo na kung bubusugin ka sa ganitong mga pagkain. Maaga kaming sinundo ng agent namin para bumiyahe papuntang barko. Ako ay namangha sa aking mga nakita at bumilib sa kanilang kultura.
But you were transferred, bud.
I was transferred, but I really don't know why.
Why?
Grabe, ang galing nila mag-drive, no?
Mm.
<laughs> Kahit sikot-sikot, kawawa yung mga motor eh.
Ginagawa mo.
Ano
Nakarating din kami sa puerto pero kailangan pa naming sumakay ng bangka para maihatid kami sa barko. Panibagong kontrata, panibagong simula. Kakayanin ang hamon para makauwing matagumpay sa binigay na misyon.
Uy, buddy! Dito ka din, buddy?
Ito pala si Bruce, aka Batman. Classmate ko nung college. Model at artista.
Ataya, dali.
Ah, tayo, ano,
Oh, hi guys!
What's up?
Ito naman si King, isa ring taga-Republika.
Ayan, flight namin pa Bohol.
P M M A graduate, single pero taken. Makulit pero malupit.
What's up, guys?
Ah, ayan.
Soup is large and small. Small one percent, four percent large.
Ah.
Hindi totoo yan.
Soups can be shared, okay.
Mm. No more coming, no more.
Hihirit pa.
No more coming, no more. Very, very good, very good, very good.
This house food is What about food taste?
Yeah, yeah.
Good.
Good, good.
Hindi totoo yan.
Thank you very much. Number one. Ay, busog buds. Busog buds. Busog, sir. So, bye Philippines for now. <laughs> Bye Philippines for now. Pasok muna kami sa bahay ni Kuya, guys.
What's up?